Guys, umuulan na ngayon. So di po ako makakaalis. Hindi pa po ako makagaano makaalis. Gawa ng uh, umuulan na. Ano, grabe ang ulan mga guys. Mga kaibigan, mga ka-F W, yan, patuloy nyo akong suportahan sa YouTube channel natin. So ngayon, for today's video, papunta po akong labas. Naghihintay lang po ako ng uh, hulas ng ulan. Yan mga guys, may parating na tao. Oh. Oh. Matibay sa ano po yan, sa ulanan, oh. Ayan oh, mga guys. Ayan po, ulan-ulan. Ano na, nagdadaan na po. Nagdidagdaan na po ang tao. Ayan. Daanan po kasi yung kabila na yun. Ano na. Ayan, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning everyone mga guys, mga kaibigan, mga ka-F W, sa patuloy niyong pagsuporta sa aking official YouTube channel. Ngayong araw na ito ay uh, papunta po akong labas. Ayan. So, ngayon, tuloy-tuloy po tayo sa ating uh, programa sa pag uh, uh, pagtulong. Ayan. So, ngayon mga guys ay patuloy tayo sa ating uh, naggidik na uh, mga ka-farmers. Ngayon mga ulan na yun ay grabe ang ulan. Buti nga ni at umulan na. Ayan, uh, at naumulan na nga ni. At uh, tag-ulan na talaga. Ayan, hindi man na tayo magagawa. Wala na tayo magagawa kasi maulan. Hindi tayo makalabas ng bahay. Kanina po ay mahina pa po yan. Nagbaba ako dito. Maulan na talaga po. May bagyo na po na mamataan. Low pressure area. Ayan mga guys, sama natin si Ino. Ino Ligera, matibay sa lamig yan. Hagip lang po, hagip. Yan. And God bless, mabuhay. Thank you so much sa inyong patuloy niyong pagsuporta. Bye bye. God bless.